This is good, ah.
Rob? Oh! Ang dami naman ang kinuha mo!
Pantatlong tao yan, ah.
Para kay George to. Hindi pa yung kumakain. Para pag kumain siya, eh di...
Ano?
Iluluwa ko.
Kadiri ko! How gross!
Hi, magandang gabi.
Kain! Hey! Kain tayo.
Sige.
Kain.
Si George.
Huh? Si George? Nasa taas. Nag-hunger strike.
Hunger strike?
Ah, okay na. Oh. 1, 2, 3. Paa, pabalo, pamalo. Oh. Ah. Okay na! Taas na pamalo!
Taas na pamalo!
Lakad! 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 Palo! Sige! Sige! Yan!
Sige! Sige! Palo!
Nasundan niyo ba?
Oo, boss. Hindi namin iniiwala yan.
Good. O, nasaan na kayo?
Hoy! Nasaan na ba tayo?
Pare, anong lugar na ba to?
Sulu na.
Nasa Sulu na raw.
Ah, boss. Sulu na kami.
Sulu?
Ah, siya nga pala, boss. Inabuno ko na yung pamasahe namin sa barko. Ah, mahal pala, boss, ang pamasahe. Papuntang Mindanao.
Mindanao? Ang layo naman ng probinsya nila, Wendy. Sigurado ka?
Oo, boss. Sigurado, sigurado ko.
Yeah.
Siya nga pala, boss.
Okay.
Yung accommodation namin.
Dahan-dahan lang, ha?
Mag-hotel ba kami?
Andyan pala sila Wendy. Austin, halika nga. Andyan sila Wendy, oh.
Ha?
Halika.
Aha! Mga nandito si Wendy! Bumalik na nga kayo dito sa Maynila!
Pare, ano sabi?
Sabi?
Pweh! Kayong dalawa, saan kayo nanggaling? Ang tagal nyo na wala, hindi man lang kayo nagpaalam?
Naku, pasensya na ho kayo, hindi na ho mauulit.
Oo, sorry po talaga.
Mabuti naman kung gano'n. Ayos na, hindi kayo. Kayong dalawa. Psst. Halika kayong dalawa.
Ha?
Eh, ano namang masama? Nagpunta lang naman kami sa probinsya nila.
Probinsya nila?
Tsaka ba't pa nagagalit ka?
Paano hindi ako magagalit? May tawag ng tawag sa junk shop.
Oh.
Recording studio daw sila.
Oh.
Pinapapunta kayo roon dahil may nakita na raw sila mag-sponsor sa concert nyo.
Oh, eh, ano na ngayon?
Recording.
Ha?
Concert nyo.
Concert?
Sponsor.
Totoo ba yan?
Totoo!
Sponsor.
Ay, shh, kayong dalawa. Tama na yung sayaw-sayaw nyo. Balik na kayo ron. Ang tagal nyo nawala. Sasayaw-sayaw pa itong mga ito. Pamela 1, Pamela Mela 1, Pamela 2, Pamela Mela 2.
Concert pala, ha? Tingnan natin.
Pambira! Hindi ba pwede tatamad-tamad kayo? Oh. At alin, pupunta tayo sa lugar at ipakikita natin na wala rin pala tayo bubuga? Hindi ba pwede yun? Ayoko nga.
Kaya namin kayo inimbitahan dito para mag-dinner dahil sa successful ang aming concert.
Ah, ganun ba? Teka, masarap ba naman pagkain dito?
Oo, syempre! Italian restaurant to eh. Ang dami kumakain dito, di ba? Oh. Wendy, ito, menu. Order ka na.
Hindi, okay lang. Kayo nang umorder para sa akin.
Sige. Waiter.
Yes, sir.
Ano bang specialty nyo rito?
Meron po kami dito pasta, lengua, lamb chop, adobo, menudo, kaldereta, ano ba yan, dinuguan. Kaya sir, anong gusto nyo?
George, ikaw, anong gusto mo?
Ikaw na muna ang umorder para sa akin at ako'y magsi-CR muna. Ha? Excuse me?
Sir, baka gusto nyo try yung combo meal namin, free soft drinks.
Hi.
Austin?
Nakakakita ka na?
Wendy?
Kailan ka ba dumating galing Amerika? Hindi!
Hindi pa siya nakakakita?
Hindi nagpunta ng Amerika si Austin. Ano? Eh bakit hindi mo sinabi sa akin nandito lang pala si Austin sa Pilipinas?
Bakit hindi mo sinabi sa akin na nakakita na pala siya?
Ayokong masaktan ka.
Eh bakit naman ako masasaktan? Hindi naman siya ka-love team ko.
Will you marry me?
Ayoko nga.
Wendy, wag. May iba na siyang kasintahan. Si Karen.
Hindi nga ako kasintahan niya. Si George.
George?
Ah?
Bakit ang dami mong kiss mark?
Ha?
Oo nga, ang dami mong lipstick ah.
Oo nga.
Kiss mark?
Ayun no.
Ano ba pinagsasabi niyo? Hindi ko kayo maintindihan.
Wendy, nakakita ka na pala?
Matagal na. Nung nasa probinsya pa tayo, no? Joe!
Niloko mo ako. Ang sabi mo, hindi ka nakakita. Manloloko!
Anong ako? Ikaw ang manloloko, George. Nagpanggap ka pa na mayaman ka at pogi ka?
Oo nga, George. Manloloko ka. Ang sabi mo, magsi-CR ka lang. Tapos nakipag-alikan ka na pala.
Kaya lang naman ako nagpanggap ng mayaman at gwapo. Dahil alam ko hindi ka nakakita. Dahil bulag ka. You liar!
Ituloy na natin ang kasal.
Ayoko nga sabi.
Sandali lang kayong dalawa, ano ba? Kanino ba yung lipstick na yan, ha?
Eh, Karen nga.
Tama ka dun. Karen? Ahas ka. Magsama kayong dalawa. Jo, marami kang ipapaliwanag sa akin. Austin, let's go.
This is good, ah.
Rob? Oh! Ang dami naman ang kinuha mo!
Pantatlong tao yan, ah.
Para kay George to. Hindi pa yung kumakain. Para pag kumain siya, eh di...
Ano?
Iluluwa ko.
Kadiri ko!
How gross!
Yuck!
Hi, magandang gabi.
Kain! Hey! Kain tayo.
Sige.
Kain.
Si George.
Huh? Si George? Nasa taas. Nag-hunger strike.
Hunger strike?
Oo nga, no? 3 araw nga palang di kumakain si George, ah.
Eh, hindi nga magawang lumabas ng kwarto niya eh.
Oh?
Hmm.
Ah, eh, Wendy, mabuti pa kaya eh, akyatin mo na. Punta mo na sa kwarto.
Ah, sige. Joe, maiwan muna kita. Sarap niyo na.
Kulit naman, oh. Tuloy, bukas yan!
Hindi ka raw lumalabas ng kwarto. Kung sa bagay, sino ba naman ako para pakialaman ka? Wala nga pala akong karapatan.
Alam mo, simple lang yan eh. Kung wala kang pakialam, bakit ka nandito?
Gusto ko lang naman po kasi sana na ibigay sa'yo yung invitation ko para sa nalalapit kong kasal. Oh. Ah, nga pala. May damit ka bang formal? Naisip ko kasi baka wala eh, kaya eto, binili na rin kita. Suot mo ah, para hindi naman nakakahiya sa mga bisita. Goodbye.
Formal. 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 Para hindi nakakahiya sa mga bisita. Huh? Yan. Para hindi nakakahiya sa mga bisita. Yan. Yan.
Pare, support ako eh.
Same here. Sorry din nga pala doon sa mga...
Ay, hindi, hindi. Huwag mo intindihin yun. Kinalimutan ko na yan.
Simulan na natin ang kasal.
Ah, Father, sandali lang po.
Ha?
Eh, hindi ko naman alam na ako ay kakasal eh.
Bakit ayaw mo?
Nandyan na yan eh. Ano pa magagawa ko?
Maaari na bang ituloy ang kasal?
Opo, Father. Tirahin na po natin. Baka tirahin pa po ng iba eh.
Eh, titirahin naman pala po eh. <laughs>
I now pronounce you man and wife. And you may now kiss the bride.
Thank you.
Thank you, Ma.
Thank you. Salamat.
Thank you, Dad.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Salamat po.
Joe!
Oh! Oh! Thank you, thank you. Thank you. Salamat, thank you. Thank you, thank you, pare.
Thank you.
Thank you.
Uy, thank you, ah.
Salamat. Thank you.
Ace, thank you. Thank you.
Oh!
Congratulations, Kuya George! Best wishes!
Thank you, ah. Thank you. Salamat, salamat, salamat.
Thank you, ah.
Thank you. Thank you. Salamat. Salamat, tol.
Salamat.
Thank you. Thank you. Oh.
George, halika na.
Tara. Kain na tayo.